Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga na pong bagong splash duo si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na magandang balita sa dalawang big man ng Los Angeles Lakers. Naipanalo na naman nga po mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang pangalawang pre-season game laban sa Sacramento Kings sa score na one twenty-two to one twelve gamit ang balance scoring ng kanilang kupunan, lalong-lalo na sa three-point line. Sa katunayan, nakagawa nga po sila dito ng franchise record na twenty-eight three-pointers sa pangunguna nga po ng kanilang bagong player na si Buddy Hield na nagtala dito ng twenty-two points at three rebounds sa kanyang eight out of nine shooting sa field goal at six out of seven naman sa three-point line. Kaya dahil nga po sa ginawang ito ni Buddy Hield ay siya na nga na po ang tunay na papalit sa pwesto ni Klay Thompson bilang splash duo ni Stephen Curry sa kanilang lineup na siyang bubuhat rin naman sa opensa ng Golden State Warriors sa kanilang mga laro ngayong season. Bukod nga po sa kanya ay gumawa rin naman nga po dito sina De'Anthony Melton at Jonathan Kuminga ng parehong sixteen points, Draymond Green na nagtala nga po ng ten points at five assists, Brandin Podziemski na gumawa ng eight points, four rebounds at eight assists, at higit sa lahat ang kanilang superstar ni si Stephen Curry na kumuha rin naman ng thirteen points sa kanyang limitadong playing time na umabot lamang ng sixteen minutes sa first half ng kanilang laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na magandang balita sa dalawang big man ng Los Angeles Lakers. Mismo ang mga general manager na nga po mga katrops ng N B A ang umamin na ang Lakers talaga ang pinaka-unpredictable na team ngayong season dahil sa frontcourt pa lang nito. Sa katunayan, hindi nga po nila alam kung gaano kaganda ang ipapakitang performance ni Anthony Davis kapag tuluyan na nga po itong ibinalik sa kanyang dating posisyon na power forward. Basta't as of today, ang alam lamang nga po nila ngayon ay meron na si Davis na makakatulong sa ilalim ng basket sa paggamit ni J J Redick ng bagong Twin Tower sa katauhan ng seven foot center ng Lakers na si Jaxson Hayes, na isa naman nga po sa mga dapat nilang paghandaan sa tuwing makakaharap nga po nila ito sa isang laban. Bukod rin nga po mga katrops kay Jaxson Hayes, ay inaasahan na rin naman na kapag nabigyan na nga po ng clearance ng N B A ang isa pang center ng Lakers na si Christian Koloko, ay paglalaroin at susubukan rin naman nga daw po nila agad itong paglaruin at itandem kay Anthony Davis sa kanilang front court sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.